Ulo ka! Tata! Tata! Okay ka lang? Careful, careful. Dahan-dahan.
Salam. Uy! May bahay!
Tara.
Tara!
Oh.
Dali! Kaya mo yan!
Ah. Careful. Oh.
Uy! Kaya mo yan.
Ah.
Dito, dito, dito.
Ah. Ah.
Tao po! Tao po!
Aray, aray, aray.
Ay, sorry naman. Ano naman na dun, sir?
Ah.
Tingin nga.
Ah.
Oh, nadaplisan ka nga.
Ah.
Ay.
Ah.
Ay. Sir, oh! May mga gamit. Ay, may bigas!
Ah. Baka sa may-ari yan. Baka umalis lang sila. Tao po!
Sir!
Tao po!
Sir! Walang tawagin, baka sumagot pa.
Ah.
Sige, sige, sugot mo, sir.
Ah.
Tingin nga. Ay, daplis lang pala eh.
Ah.
Malayo sa bituka yan, kaya mo yan. Ay, wala tayong tuwalya.
Ah.
May, may panyo ka ba?
Meron pa niya. Ah.
Ito nga.
Ah.
Ay.
Oh. Ah. Ah.
Sorry, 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 sorry.
Ah. Ah.
Kaya mo yan.
Ah.
Lang yan, kaya mo yan.
Ah. Ow.
Nagugutom ka, sir?
Ah, huwag mo idiin, masakit. Ah.
Hindi yung tanong ko. Ang tanong ko, nagugutom ka ba?
Oo, nagugutom ako.
O sige, lulutuan kita.
Ah.
Okay ka lang da. Higa ka nga, ako bahala sa'yo.
Ah.
Okay ka na? Hawakan mo muna to.
Ay. Uy, manok! Tao po! Sino may-ari ng manok? Sumasagot ha, isa pa nga. Hello po! Sino may-ari ng manok? Ulamin lang. Eh di wala. <laughs> Yum, yum!
Ano yan?
Favorite ko! What one? What two? What three? Relax ka lang dyan, Sir Francis. Maluto to. Ako bahala. Steady ka lang dyan. Idlip ka lang. I got this. Hey! Wala. Kanin. Ah.
Ah!
Ay! Anta, Sir Francis! Huwag kang mag-alala. Yung manok na nahuli ko, pinaalam ko naman dun sa may-ari.
Nandun yung may-ari?
Hindi siya sumagot. Pero, importante nagpaalam naman ako eh. Tsaka masarap yan.